Dalawang tulak ng ilegal na droga rin ang kalaboso matapos ang matagumpay na buy-bust operation na ikinasa ng Navotas City Police Station. Narito ang pagtutok ni Patrolwoman Abigail Diraina.
Arestado ang dalawang individual na tulak ng ilegal na droga na pinangalanang sina Leo Muleta alias Toshi, tatlumpu't anim na taong gulang, at Junalyn Tan alias Jonalyn, dalawamput siyam na taong gulang sa isinagawang buy-bust operation ng mga operatiba ng Navotas City Police Station. Nadakip di umano ito ng mga otoridad matapos magbenta ni alias Toshi kasama si alias Jonalyn ng shabu sa isang pulis na poseur buyer bandang alauna ng madaling araw na nagresulta sa kanilang pagkakaaresto. Nasamsam sa kanila ang limang pakete ng shabu na nagkakahalaga ng forty thousand eight hundred pesos kasama ang mga perang ginamit sa transaksyon. Kasalukuyan namang nakapiit ang mga suspek sa nasabing istasyon at nahaharap sa kasong paglabag sa R A ninety-one sixty-five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Abigail Dirain, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.